Salamat naman. Oh, putik-putik ang paa ni nanay, oh. Oh, kalyo-kalyo na. <laughs> Kalyo-kalyo na yung paa ni nanay na. Diyos ko po. Na, puro lakad lang siguro. No? Hindi ka nagsasakay-sakay. Nasanay na sila mga kababayan maglakad-lakad kasi siyempre, eh, walang pera pamasahe. Uuwi ka na.
Oo, uwi na ako.
<laughs> Salamat na yan, nakapasyal ka. Naalala nyo or sinong nakakaalala sa mukha ni nanay mga kababayan, siya po yung pinuntahan natin sa kanilang bahay. Ano yan dala mo, Nay?
Ano?
Manok. Parang pamilyar sa akin si nanay.
Opo.
Ha?
Bakit tayo?
Bakitiw. Mamaya nila inabot to kanya.
Ah, ito na yung nagpunta dito.
Hmm.
Nabigyan ng cellphone sa 5,000.
Allah. Oo. Bakit mo naman ako bibigyan ng manok, Nay? Ha?
Siyempre, minahal mo ako, mamahalin din kita.
Ay, sarap pala magmahal ng senyor. Bakit, Nay? Kaya mo pa ba?
Ano?
Kaya mo pa? Oo daw. <laughs> Ang laki naman nito. Ha? Upo ka na eh. Ba't ang aga-aga? Nagkape ka na ba? Gusto mo kape?
Eh?
Ha? Hindi. Ano gusto mo? Tubig lang. Anong pangalan ng manok mo na eh? Ha?
Ano?
Ah, manok. Thank you so much. Mga kababayan, no, may si nanay, binigyan tayo ng manok. Tapos pangalan daw niya, Manok. <laughs> Dapat na, hindi mo na dinala dito. Pinakatay mo na lang, tapos ulamin ninyo. Para may ulam kayo. Ha? Bakit naisipan mo pa si Daddy Frankie? Ang dami naman namin gulay dito.
Para makatikim naman kayo ng ano, yung native.
Ah, native. Sa bagay, no?
Native yan.
Sabi nila, pag may grasya, huwag tanggihan.
Oo.
Kuya Jesse, pakilagay ito doon. Baka makalipad itong manok.
Sayang to.
Ha? Oh, thank you, Nay.
Tay, yung papaya tayo ah.
Oh. Ah, maraming papaya dyan sa kapitbahay.
Ay, pwede.
Ha? Kumuha ka lang sa kapitbahay. Basta magpaalam ka. Ha? Kumusta naman, Nay? Naalala mo, pagkaunang kita ko kay nanay, sabi ko parang ano, parang pamilyar yung mukha. Pasensya ka na, Nay, kagigising ko lang. No? Yung pala yun ito, kayo yung ano, yung napuntahan namin doon. Binigyan ng cellphone, tsaka pera. Ha? Kumusta naman, Nay?
Dati pa rin.
Dati pa rin. Kumusta na yung anak mo?
Nandun.
Yung asawa mo?
Sa kanila.
Nandun sa kanila? Bakit? Hindi sa inyo.
Naghanap lang siya, ano, pagkakitaan, trabaho.
Oo, pero umuwi pa rin sa inyo.
Madalas lang.
Ah, madalang? Madalas.
Madalang.
Madalang siyang ano, umuwi. Bakit? Ba't hindi siya regular uuwi?
Sabi
Ha? Ba't hindi mo alam? Pwede ba yun? Asawa mo yun, Nay. Ikaw ang may karapatan kasi asawa mo yun. Dapat alam mo. Dapat inaalam mo, no? Patimpla ka kape, Nay. Kape ka? May kape ka na?
Di na.
Hindi talaga? Tubig lang? Bakit? Pero nagkakape ka na eh.
Madalang na pag oras ng taglamig, kakape ako.
Oo. Oo.
Pero matabang lang.
Ah, matabang lang. Nay, salamat sa manok na binigay mo, ah. Appreciate much. No? Makakatikim kami ng ano, tinulang manok.
Tinulang manok.
Marami ba kayo alagang manok doon?
Mayroon din, konti lang.
Oo. Pero pinahagian mo talaga si Daddy Frankie. Nakaka-touch naman mga kababayan. Ito yung mga nanay natin na masyadong mapagmahal kay Daddy Frankie. Sila yung natulungan natin. And then ngayon, sila naman ang bumalik. May bigay. So, masarap sa pakiramdam na yung mga natutulungan natin, sila naman ang bumabalik ngayon. Kaya, thank you Lord. No? Sana humaba pa buhay ni nanay. Napakabait. So, Nay, at ikaw naman tanungin ko, ano sadya mo kay Daddy Frankie ngayon?
Bigay ko yung manok.
Ah, bigay mo lang yung manok. Hindi nga. Naglakad ka lang?
Oh.
Ano oras ka umalis sa bahay? Ang layo nun.
Mga kwan, alas 6 siguro yun.
Alas 6, umalis ka na sa bahay.
Alas 6.
Tapos lakad lang talaga?
Oh, nilakad ko.
Kaya nakakabilib yung mga taong probinsya, mga kababayan. Naniniwala ako dun sa kasabihan na ano, long walk, long live. Di ba?
Ay.
O, yun pinakamagandang exercise. Maglakad ka lang, dapat maglakad tayo at least 30 minutes every day.
Ay.
Hahaba ang buhay. Walang sakit. No? Yun lang talaga. Baka may gusto kang sabihin kay Daddy Frankie. Uwi na kami mamaya.
Wala.
Wala. Salamat naman. Oh, putik-putik ang paa ni nanay, oh. Oh, kalyo-kalyo. <laughs>
<laughs>
Hmm? Kalyo-kalyo na yung paa ni nanay na, Diyos ko po. Na, puro lakad lang siguro. No? Hindi ka nagsasakay-sakay. Nasanay na sila mga kababayan maglakad-lakad kasi siyempre walang pera pamasahe. No? Pero yun ang ano, magandang benefits para sa iyong health, kalusugan na. Paglalakad mo, tinan mo, until now, malakas. Ilang taon ka na, Nay?
Magsi-60 ako sa October 28.
Oh, running 60 na.
Malapit na ako mag-60.
Malapit ka nang mag-senior.
On.
Oo.
<chuckles>
Ang galing naman. So, Nay, thank you ha. Dito ka sa likod, mag-almusal kayo.
Sala. Hindi po, hindi na.
Nagluluto yung mga tao.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na.
Uuwi ka na.
Oo, uwi na ako.
<laughs> Salamat na yan, nakapasyal ka. Naalala nyo or sinong nakakaalala sa mukha ni nanay, mga kababayan? Siya po yung pinuntahan natin sa kanilang bahay. Tapos, ang anak niya, architect. No? Nag-aaral pa rin ba siya, Nay?
Hindi muna.
Hindi muna. Sayang naman. So, anong pinagkakaabalahan ng anak mo ngayon?
Wala, pag ano lang, tumutulong-tulong din sa ano, mga
Tumutulong-tulong sa... Nay, dahil binigyan mo ko ng manok, bigyan din kita ng pambiling baboy para mag-ulam ka, ha? Bili ka, ano, liempo, tsaka pork chop. Ha? Ito na, yo. Liempo, pork chop, tsaka isang buong manok.
Maraming salamat po, anak.
Oo. Sige, Nay, tanggapin mo to. Pandagdag, ha?
<laughs>
Ingat ka, Nay. Thank you. Happy ba si nanay? Mga ganyan, mga kababayan, mga nanay natin na nandito sa paikot-ikot. Pag namasyal kay Daddy Frankie, alam na natin yan. Naglalambing yan mga yan. Kasi syempre, alam nyo naman na wala nang hanap buhay ang mga nanay natin, no? Pasensya ka na muna, Nay, ha? Salamat sa ano, oras mo. Salamat sa pagmamahal mo sa amin. Nawa, tuloy-tuloy. Kapag may problema, punta ka lang dito, ha? Basta wag mo lang kakalimutan yung manok.
<laughs>
Ha? Pag wala kang manok, wag ka pupunta rito.
<laughs>
<laughs> Ha? Okay. Pag naubos yung manok mo, yung manok ng kapitbahay, dali mo rito.
Huwag naman, huwag.
Ay, wag naman. <laughs> Joke lang mga kababayan, ha? Huwag niyo siseryosohin yung mga biro ni Daddy Frankie. Pero madalas totoo.
<laughs> O yan, ang ingay ng aso nagalit sa akin. No? Biro lang, Nay, ha? Basta pag may kailangan ka or what, punta ka lang dito. Bigas, Nay. May bigas ka doon. May bigas ako dito. Kaya lang walang magdadala. Hindi mo kayang buhatin. Ilang kaya mong buhatin, Nay?
Ah, ano, kayanin ko, 20 kilos. <chuckles> Oo, bitbit ko yun.
20 kilos kaya mo? Kawawa ka naman. O, sige, diyan ka lang. Huwag kang gagalaw. Tignan ko yung tibay ng tuhod mo, ha?
<laughs>
O, Nay, kaya mo ba to?
<chuckles>
Ha? Paano yan? Kaya pa?
Isakay ko na lang. <laughs>
<laughs> Biglang isakay.
Kuha ko na lang ang ano sasakyan diyan sa kanto.
Magbabayad ka pa.
Oh, bigyan oo, kasi oh, babayaran pamasahean ko na lang.
Magkano pa masahe?
Papunta doon.
Oo.
Ah, ano, bigyan mo sila 100 lang.
Ay, 100 pwede na.
Oh, pwede na.
Kasi ako na magbayad. O, bigyan kita 150.
<laughs> Wag na, dito na lang, wag na, dito.
Hindi, dito na lang.
<laughs>
Ayaw ko mabawasan yung pera mo. 100.
Oo.
O, 100 ka mo. Ayan, o. O, may tip pa. O, 150. Okay na.
Hmm.
Masaya na si nanay.
Masaya na talaga.
Oo. Salamat, Nay, ha.
Hmm.
Ang galing naman, mga kababayan. No? Napakaliit na bagay lang yan, mga kababayan, kung iisipin natin. Pero makikita mo sa mukha ni nanay na napakasaya kasi pakahirap hanapin ng bigas, mga kababayan. Ito yung pinaka-importante sa atin. Kasi sa loob ng pamamahay natin, naming mga mahihirap, ang nandyan sa loob ng pamamahay, lalong nandyan sa kusina, bagoong, asin, mantika, hindi mawawala yan kahit anong hirap ng buhay. Tapos pag may bigas, okay na. Kahit papaano makaraos na, di ba, Nay?
Yung ano, yung nagpitas ka ng ano doon sa amin, oy, yung gulay, talong saka kamatis.
Yung? Oh, oh. Ay, masarap.
Ano na yun, panibago na naman.
Ah, nagtanim na naman kayong bago.
Oh, magtatanim na naman ako.
Oh, very good.
Kasi may ulan-ulan na.
Oo. Pagka mas masipag kang magtanim, may aanihin.
Mm.
Oh, ano masasabi ni nanay? Nakatanggap siya ng blessing, biyaya sa umagang ito.
Salamat sa Panginoon Ama, tapos pangalawa, salamat sa iyo.
Salamat din ako sa iyo, Nay, kasi hindi mo ako nakalimutan. Dinalhan mo ako ng ulam.
O hindi kita makakalimutan talaga.
Bakit?
Malaki ng ano, yung malaki ang grasya ng kuwan.
Ang grasya, binigyan mo
Malaki ang grasyang?
ako ng ano, pamumuhay. <chuckles>
Oh, sige Nay, salamat.
Pambili <unintelligible> <laughs>
Salamat sa ating mga viewers. Kaya ko po nagagawa ito dahil kay Daddy Frankie. Hindi ko po ito magagawa mga kababayan kung wala po kayong nakasuporta kay Daddy Frankie. Kaya lahat po ng maririnig ninyo mga kababayan, lahat po ng maririnig ninyo sa upload ni Daddy Frankie ng mga senyor na nagpapasalamat kay Daddy Frankie, dahil po yan sa inyo. Kaya kung may pasasalamatan tayong lahat, unang-una si God, pangalawa, kayo mga nakakapanood at nagsishare ng video ito. Maraming maraming salamat mga kababayan. Umagang-umaga pa lang ay nakapagpasaya na tayo ng senior. So thank you so much. God bless po. Happy, happy blessed Saturday po sa atin lahat. Mag-iingat po kayo lahat mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, saan man kayo naroroon, mag-iingat po kayo. Napakainit ng panahon ngayon. At ganun din sa ating mga kababayang OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ngayon pa lang, ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ninyo sa Team Daddy Frankie. Dahil nakita ko po ang nakita ko ang feedback ninyo, yung suporta ninyo sa panawagan namin kahapon about sa anak ni Tatay Benny. Mamaya lamang po ay ipapakita ko rin sa inyo kung paano nga ba naging galak at sobrang pasasalamat ni Daddy Frankie. Nay, thank you so much. Magandang umaga sa iyo.
On.